Ang trahedya sa likod ng kagandahan ni Lyn May. Sa entablado ng karangyaan, sa gitna ng mga ilaw at palakpak, tumindig si Lyn May, isang babae na kumakatawan sa kagandahan, tapang, at aliw. Isa siyang sining sa kanyang panahon, isang alamat ng entablado sa Mexico. Ngunit sa likod ng kanyang matamis na ngiti, may lungkot na hindi kayang takpan ng makeup o palakpakan. Si Lilia Guadalupe Mendiola Mayares, o mas kilala bilang Lyn May, ay isinilang upang maging bituin. Bilang isang vedette, hinangaan siya sa kanyang ganda at kahusayan sa pagsayaw. Siya ang pantasya ng marami, ang reyna ng kabaret at pelikula. Ngunit sa bawat araw ng pagtanda, kasabay din ang takot na unti-unting mawala ang kinang na minsan niyang tinamasa. Habang dumarami ang taon sa kanyang mukha, dumami rin ang pangamba sa kanyang puso. Paano kung hindi na siya tingnan ng publiko? Paano kung sa halip na paghanga ay awa ang makita sa kanyang mga mata? Ang takot sa pagiging laos ay naging anino na araw-araw niyang nilalabanan. Sa pagnanais na mapanatili ang kanyang hitsura, pinasok ni Lyn May ang mundo ng cosmetic surgery, isang mundo na akala niya ay magiging sagot sa kanyang pangamba. Ngunit sa halip na pag-asa, kadiliman ang kanyang natagpuan, isang pekeng eksperto ang nag-alok ng murang enhancement. Wala siyang sapat na kaalaman, ngunit sa desperasyon, pinili niyang sumugal. Ang ipinangakong collagen ay napalitan ng langis, baby oil, at mga kemikal na hindi kailanman dapat itinurok sa balat ng tao. Hindi nagtagal, nagsimulang mamaga ang kanyang mukha. May mga bukol na hindi gumagaling, at tila naging banyaga na siya sa sarili niyang refleksyon. Ang mukha na minsang kinagiliwan ng masa ay naging simbolo ng sakit at pagsisisi. Unti-unting lumiit ang kanyang mundo. Naiwasan niya ang salamin, ang mga kaibigan at maging ang kamera. Sa bawat tingin ng tao sa kanya, naramdaman niya ang paghusga, ang pangungutya at ang awa. Hindi lang ang kanyang anyo ang nawala, kundi pati ang tiwala sa sarili, umabot sa puntong binalot ng kadiliman ang kanyang damdamin. Sa kanyang mga panayam, inamin niyang ilang beses niyang naisip wakasan ang lahat. Para sa isang babaeng minsang hinangaan, walang mas masakit pa kaysa sa maramdamang wala ka ng halaga sa sariling mata. Ngunit sa kabila ng matinding sakit, may apoy sa kanyang dibdib na hindi namatay. Pinili ni Lyn May na lumaban. Hinanap niya ang tulong ng tunay na mga espesyalista at unti-unti niyang tinahak ang daan ng paghilom. Hindi lamang ng kanyang mukha, kundi higit sa lahat, ng kanyang puso.
Sumailalim siya sa sunod-sunod na corrective surgeries, hindi upang maibalik ang dati, kundi upang matanggap ang bago. Sa bawat tahi, sa bawat procedure, kasabay nitong tinatahi ang mga piraso ng kanyang pagkatao na nawasak ng isang maling desisyon. Habang ginagamot ang kanyang balat, ginagamot din niya ang kanyang damdamin. Hindi madali ang proseso, ngunit sa bawat araw ng pagtanggap, mas lalo siyang naging matatag. Hindi na siya muling nagtago. Sa halip ay humarap siya sa publiko, dala ang kanyang kwento. Hindi na niya tinakasan ang nakaraan. Ginamit niya ito bilang babala, isang paalala sa lahat, lalo na sa mga kababaihan, na ang tunay na kagandahan ay hindi kailanman nakukuha sa hiringgilya, kundi sa pagmamahal sa sariling anyo, edad, at pagkatao. Ang dating reyna ng entablado ay naging tagapagsalita ng katotohanan. Hindi na siya umaasa sa palakpak ng madla, sapagkat natagpuan na niya ang pinakamahalagang taga-suporta, ang sarili niyang lakas at loob. Ang kanyang kwento ay kwento ng pagdapa at muling pagbangon. Kwento ng isang babaeng minsang binihag ng maling paniniwala tungkol sa kagandahan, ngunit sa huli ay pinalaya ng katotohanan at pagtanggap. Ngayon, sa bawat larawan ni Lyn May, makikita mo ang tapang sa likod ng ngiti. Hindi na siya ang mukhang kinikilala ng marami, ngunit siya ay isang bagong simbolo ng muling pagbuo, ng tapang, at ng totoong kagandahan. Hindi na niya kailangang itago ang kanyang mga peklat, sapagkat para sa kanya, ang mga ito ay tanda ng laban na kanyang pinagtagumpayan. Isang paalala na siya'y lumaban, nasaktan, ngunit hindi kailanman nagpakain sa takot. Umabot sa puntong binalot ng kadiliman ang kanyang damdamin. Sa kanyang mga panayam, inamin niyang ilang beses niyang naisip wakasan ang lahat. Para sa isang babaeng minsang hinangaan, walang mas masakit pa kaysa sa maramdamang wala ka ng halaga sa sariling mata. Ngunit sa kabila ng matinding sakit, may apoy sa kanyang dibdib na hindi namatay. Pinili ni Lyn May na lumaban. Hinanap niya ang tulong ng tunay na mga espesyalista at unti-unti niyang tinahak ang daan ng paghilom, hindi lamang ng kanyang mukha, kundi higit sa lahat, ng kanyang puso. Sumailalim siya sa sunod-sunod na corrective surgeries, hindi upang maibalik ang dati, kundi upang matanggap ang bago. Sa bawat tahi, sa bawat procedure, kasabay nitong tinatahi ang mga piraso ng kanyang pagkatao na nawasak ng isang maling desisyon. Habang ginagamot ang kanyang balat, ginagamot din niya ang kanyang damdamin. Hindi madali ang proseso, ngunit sa bawat araw ng pagtanggap, mas lalo siyang naging matatag.
Hindi na siya muling nagtago. Sa halip ay humarap siya sa publiko, dala ang kanyang kwento. Hindi na niya tinakasan ang nakaraan. Ginamit niya ito bilang babala, isang paalala sa lahat, lalo na sa mga kababaihan, na ang tunay na kagandahan ay hindi kailanman nakukuha sa hiringgilya, kundi sa pagmamahal sa sariling anyo, edad, at pagkatao. Ang dating reyna ng entablado ay naging tagapagsalita ng katotohanan. Hindi na siya umaasa sa palakpak ng madla, sapagkat natagpuan na niya ang pinakamahalagang tagasuporta, ang sarili niyang lakas at loob. Ang kanyang kwento ay kwento ng pagdapa at muling pagbangon. Kwento ng isang babaeng minsang binihag ng maling paniniwala tungkol sa kagandahan, ngunit sa huli ay pinalaya ng katotohanan at pagtanggap. Ngayon, sa bawat larawan ni Lyn May, makikita mo ang tapang sa likod ng ngiti. Hindi na siya ang mukhang kinikilala ng marami, ngunit siya ay isang bagong simbolo ng muling pagbuo, ng tapang at ng totoong kagandahan. Hindi na niya kailangang itago ang kanyang mga peklat, sapagkat para sa kanya, ang mga ito ay tanda ng laban na kanyang pinagtagumpayan. Isang paalala na siya'y lumaban, nasaktan, ngunit hindi kailanman nagpakain sa takot. At sa kanyang mga huling taon sa spotlight, hindi na niya hinahanap ang dating Lyn May, sapagkat sa wakas natagpuan na niya ang mas mahalaga, ang Lyn May na totoo, buo at malaya.